Kumusta mga bata? Ako si Kuya Edward, isang mag-aaral sa Quezon National High School at kasalukuyang OJT dito sa Quezon Provincial Library. Ngayong araw na ito, meron akong kwento para sa inyo. Pero bago tayo magsimula, matanong ko nga lang kung nakakita na rin ba kayo ng bulag? Opo, yun yung mga tao na hindi na nakakakita. Naitanong ko yan sa inyo dahil ang kwento natin ngayon ay may kinalaman sa isang bulag na muling makakakita. Ha? Bulag? Muling makakakita? Paano kaya nangyari yun mga bata? Tara, tunghayan natin ang kwento mula sa Philippine Bible Society, pinamagatang Ang Bulag na si Bartimaeus. Nung naglalakad si Jesus at ang kanyang mga disciples papunta sa Jericho, sinundan sila ng sobrang daming tao. May pulubing bulag na ang pangalan ay Bartimaeus. Nakaupo siya sa gilid ng daan. Naaawa ang mga tao sa kanya dahil siya ay bulag. Narinig ni Bartimaeus na maraming taong dumadaan, kaya nagtanong siya kung ano nangyayari. May mga nagsabi sa kanyang dadaan si Jesus na taga Nazareth. Naniniwala si Bartimaeus na si Jesus ang tagapagligtas na descendant ni Haring David. Gusto niya pagalingin siya ni Jesus. Kaya sumigaw siya, "Jesus, anak ni David, maawa ka sa akin." Naiinis ang mga taong dumadaan dahil sa kanyang pagsisigaw. Kaya siya ay pinatigil nila. Ayaw palampasin ni Bartimaeus ang pagkakataong ito na siya'y mapagaling, kaya nilakasan pa niya ang kanyang sigaw. "Anak ni David, maawa ka sa akin, maawa ka sa akin." Narinig ni Jesus ang mga sigaw niya. Huminto siya at sinabi sa mga tao, "Papuntahin ninyo siya sa akin." Tinawag ng mga tao si Bartimaeus at sinabi, "Huwag kang matakot, halika, tinatawag ka niya." Noong oras na iyon, naniniwala si Bartimaeus na kayang-kaya siyang tulungan at pagalingin ni Jesus. Agad-agad niyang tinapon ang kanyang balabal, tumalon at tumakbo papunta kay Jesus. Tinanong siya ni Jesus, "Ano ang gusto mong gawin ko para sa iyo?" May pananampalataya niyang sinabi, "Panginoon, gusto kong makakita."
Sinabi ni Jesus, "Okay ka na, magaling na ang iyong mga mata dahil sa iyong pananampalataya." Agad na nakakita si Bartimaeus. Nakita ni Bartimaeus ang tagapagligtas na si Jesus gamit ang sarili niyang mga mata at sumunod siya sa kanya. At dito nagtatapos ang ating kwento. Mga bata, ang biyaya ng Diyos ay binibigay sa taong may malalim na pananampalataya sa Kanya. Muli, ako si Kuya Edward. Paalam!